Hello guys, gaano man tayo ka-successful sa buhay, gaano man tayo kayaman, lahat na bagay nandito na sa atin. Huwag natin itong ipagyabang dahil ito'y lumilipas lamang dito sa mundong ibabaw. Dapat talaga i-maintain natin yung uh, pagkamabait natin sa kapwa. At siyempre manalangin sa Panginoon na walang mangyari sa ating pamilya, kaibigan, at siyempre sa lahat ng ating mga kababayan. Kapag-usapan natin yung sunog dito sa Los Angeles, California, napakalaking sunog ito nangyayari. Pag-usapan natin kung bakit nangyayari ng ganitong uh, pangyayari o wildfire nangyayari sa Los Angeles, California. Uh, marami tayong kababayang Pinoy na nakatira din doon. At siyempre, ipag-pray natin ang uh, U S A or L A, California na sana'y makasurvive sila sa nangyaring ito, malawakang sunog. Uh, ayon sa ulat, merong casualties ng, ng na record o naitala. Nasa sa aking pag-research, meron ng labing isa ang nawala ng buhay at two thousand families affected o dalawang libo ang nawala ng kabahayan na pamilya. So dito sa video natin, pag-usapan natin kung bakit nangyayari ang sunog o wildfire. Ang wildfire, kadalasan, uh, magbigay lang ako ng dalawang uh, pangyayari kung bakit nagkaroon ng wildfire. Una, itong kidlat na tumatama sa mga tuyong dahon, kaya nagkakaroon ng fire o apoy. At pangalawa, kapag tuyo yung mga kahoy o kabundukan at kapag merong itong nangyayaring pagdikit sa kahoy at sinasamahan ng hangin, nagkakaroon ito ng friction, ba tawag doon? Uh, kung di ako nagkakamali, friction. Uh, kapag nagkakadikit yung dalawang ba, kahoy na tuyong-tuyo na, nagkakaroon ito ng uh, baga o pagliyab. So ang ayon sa ulat, nung nakaraang taon, October pa at uh, October, simula ang init sa L A, California hanggang ngayong January, kaya ito siguro ang dahilan sa tuyong-tuyo ng mga damo o mga patay na kahoy. Ito yung dahilan siguro kaya nagkakaroon ng wildfire. Kaya sa lakas din ng mga hangin, ang bilis lang ng apoy kumalat sa kabahayan, kaya nagkakaroon ng malawakang sunog. Kaya kawawa ang mga kababayan natin doon. At sana ipag-pray natin, hindi lang sila, lahat ng tao nandun sa L A, California na sana'y makaligtas sa ganitong malaking sakuna.
Kaya nat-, dapat nating tandaan na dapat nating pagdasal palagi ang ating kaligtasan. Hindi lang tayo nakapokus sa ating, hindi lang natin ipagpaya, pagyayabang ang ating mga kagamitan kung anong mang meron tayo, dahil ang mga material na bagay, tandaan natin, ay anytime pwedeng mawala yan. Pero pagka ganun, di tayo makaiwas sa mga ganyang sakuna. Iligtas natin ang ating sarili, ang ating pamilya, yun ang pinaka-the best dyan. Hayaan na natin mga kagamitan dahil uh, makikita pa natin yan. Pero ang buhay ng tao, nag-iisa yan. Nag-iisa lang yan, kaya dapat natin ingatan. Ayun lamang guys, at sana'y pag-pray natin, tulungan, pagtulungan natin, ipag-pray natin ang Los Angeles, California na makarecover sana sila agad. Maraming salamat sa inyong panonood sa video na ito. Thank you for watching.